Thank you. Mela from PTV4.
Sir, just to clarify, kasi yung una nating nasabi, 677. So yung 133 po ba? I mean the rest ng, kung 405 ay nakita natin na walang record, na sabi nyo nga po kanina non-existent, yung the rest po ba, ibig sabihin may record naman po sila?
May record pero maraming kapangalan. Like yung iba, lima, may 10, may maraming pangalan.
And sir, last na from my end, kung pagsasamahin yung mga pangalan na nakalap natin sa acknowledgement receipts ng OVP at DepEd, ilan po yun overall, ilan po yung hinihintay nating verification from PSA mula naman sa side po ng OVP?
Ang OVP, if I'm not mistaken, parang 2,000 ata yun eh, kung hindi po ako nagkakamali. I will have to check and double check. I-double check ko yung sa OVP.
So sa ngayon may nasa 2,000 names pa.